Hi ka, Mama. Hello!
Hello.
<laughs> So, ayan, andi-, andito kami sa Quezon City.
Hi.
Kakauwi lang namin. Galing kaming Taguig. So, galing kami din sa Ongpin. Bumili kami singsing. So, ngayon dito naman kami sa kay Mother Earth. Hi ka ba?
Hi. Kumusta kayo dyan?
<laughs> Nag-hi din si Mama. So, ayan. Galing, yun nga, galing kami sa Ongpin. Bumili kami ng singsing. So, andito naman kami kay Mama. So, binaha nga sila Mama dito sa Q C. Tingnan mo, yung itsura ng bahay namin. Hmm, hindi pa ayos.
Diyan nga magpapagawa
Ah, ito yung ref namin. Sira. Yan, sira yung ref. Yan yung speaker.
ng T V.
T V, sira din. At T V O, sira din yung T V. Dahil sa bagyong Karina.
Ayun na.
Ayan. So, ayan yung electric fan din. Binaha. Ayan. So, yung, so, yung mga paninda ni Mama, wash out din. Wash out ang paninda ng aking mudra. So, yung binigyan ko siya nakaraan ng five thousand, binili niya ng ano, ng paninda. Umiyak siya, sabi niya. Di ba, Mama, umiyak ka?
Oo, kasi naubos. Pati yung tatlong libo dinagdag ko, eight thousand lahat yun.
eight thousand? eight thousand yung binili mong paninda, wash out?
Oo.
Ayun. eight thousand na paninda, wash out. Dahil sa bagyong Karina. Ayun ang aking Mother Earth. So, ito na yung after ilang days, two weeks na ba? three weeks? So, kami kasi nasa Taguig na kami. Nasa Taguig na kami. So, nag, so, at syempre, may pamilya doon na. Kaya, separate-separate din. So, ayan ang mama ko. Kasama naman ng mama ko ang aking bunsong anak. Ay, bunsong kapatid pala. So, dalaga pa yun eh. So, sila nandito sa bahay sa Quezon City. So, ngayon, ayun ang aking Mother Earth. So, syempre,
Kaya yan, may panibago akong tinda.
oh, yan.
Pinautang muna sa isa kong kinukuhaan ng paninda niya, di pa na ako ito nabayaran.
<laughs> Nagkwento eh, no?
Kasi sabi ko, ayaw ko magkuhan utang. Iwan ko na niya, bayaran mo na, good faith, good faith ka naman.
Nagpapautang ko pero siya umuutang. <laughs>
Ayan, iniwan pati bigas.
Napilitan siya umutang. Pero binigyan ko yung pera, ewan ko dyan ano nangyari. Kasi syempre daming gamit na binili din dito. Ngayon, papasaya natin ang ating mudra. Ready ka na ba ba? <laughs> So, galing kasi yung siyang
Ay, salamat, sana.
<laughs> Ready ka na ba ba?
Nagkasakit pa ko, pero kailangan gumaling ako.
Ayan, nagkasakit nga daw siya. So, ilang kaso siya.
Trangkaso. Ay, suka-suka.
Suka-suka. Eh, ngayon, ma,
Ngayon, hilo-hilo lang konti.
hilo-hilo konti.
Kasi na ito ginapagawa ko nga lagyan.
So, ayan, tatanggalin, tatanggalin natin yung ano, yung sakit ni mama.
Paghatid ng paninda.
Tatanggalin natin yung sakit niya. Ready ka na matanggalin sakit?
Ay, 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 ay.
<laughs> So, yan.
Sabi ng kasama ko sa trabaho, sa, sa, di, okay ka na ba?
Oh.
Di, ah, alam ko di ka okay.
<laughs>
Oh. Ay, di na nga ako, di nga ako okay. Alam, alam mo, di pa ako magpa-okay. Magpa-okay, okay na ako kasi mamatay ko nito kung si Mission, hindi naman, di naman bumabalik.
<laughs> So, ayan. Sabi ko naman sa kanya na babalik ako dito para yung ibang ano, ibang kailangan. Maano. Kasi nakaraan, nagbigay din naman ako ng libo kay sa kapatid ko kasi nga pampandagdag sa dito sa paayos. So, ngayon naman, siyempre ang Mother Earth ko, ngayon ko lang ito gagawin sa kanya eh. <laughs> Excited na yan. <laughs> So, kukunin ko na. <laughs> Kukunin ko na yung bibigay ko sa kanya. Wait lang. Naka, naka-start ba yung ano? <laughs> Ang dilim ah. Kita ka ba, ma?
Oo. Kahit pa paano, kita pa rin ako.
Kita ka?
Ay, Miming, alis ka dyan. Augustin na pala ngayon, Augustin.
So, ayan. Nakuha ko na. So, ngayon ko lang ito gagawin sa mama ko. <laughs> First time. So, pang pangarap ko din itong gawin to kay mama. Kahit dati naaway ako niya kasi wala akong trabaho. Pinapagalitan ako niyan. <laughs> Pero syempre, nanay natin yan. Mahal na mahal ko yan.
Siyempre, pinaaral niya anak ko rin.
<laughs> I love you, ma.
Pinapa- kahit anong hirap ko, pinapatapos ko niya sa pag-aral yung dalawa.
<laughs> Love you, ma.
Kayo doon, kayo dito.
Oh, sige na. Ah, oh, ayan na. So, ito na.
Trabaho doon, pagkatapos trabaho, nagsa-sideline para makapagtapos sila.
Oh, oh, yan si mama. Pero bungangera.
Bunganga lang ako dahil sikip yung dibdib ko.
<laughs> So, yun nga. Yun nga, kahit anong sabi ng magulang, kahit anong masakit na salita na sasabihin ng magulang, ano, mahalin pa rin natin yung magulang natin. Yun, kasi iba yung sakripisyo ng ina simula mula nung sanggol tayo. Kahit inaway-away ako niyan dati. <laughs> Pero, syempre, mahal na mahal ko yung mama ko, pinatawad ko tsaka wala talaga.
Pero kamukha ko yan. Yan ang carbon copy ko yan.
Ulit. <laughs> Uh, magkamukha kami, di ba?
Sila. Ito dalawang anak ko, carbon copy ko yan.
<laughs> Oo.
Tingnan mo naman, yan ang ganda namin.
<laughs> O, di ba pa? Minsan nga, napagkakamalan pa ako akong nanay eh. Kasi ang nanay ko, tingnan mo, pero sixty years old na yan ah. Oh, pero parang hindi sixty years old. Kasi, ano, may mga jowa yan ng mga foreigner. Ah, sana all.
Hoy, ma- ay mga talaga.
<laughs> Ay, mga, wag daw mga.
Huwag ko kay mga. Uy, isa ang jowa ko.
<laughs> Ay, isa lang ba? Isa lang ba? <laughs> Biglang bago eh.
Saan ako?
Sino, sino ba yun, ma? <laughs> Oh, ito na, ito na, ito na.
Ay, Doctor Jim, sorry.
Oh, <laughs> Pang ilan na yan? <laughs> Galit, galit. Huwag daw maingay. Sana all may jowang foreigner.
Naku, makikita ko niya sa hindi ko ko.
<laughs> Oh, ito na. Let's go. Papakita na natin. So, ngayon ko lang ito ipapakita kay mama. Ay, ngay- ngayon ko lang din ibibigay sa kanya.
Ay, blessing Diyos ko. Salamat.
So, ito, ma.
Lord, Baklaw.
<laughs> So, ma, ito, ma. Ay, ito na.
Yo.
<laughs> Ma.
Wow, may panguhunan ako, may Ako nito, naabot ko itong limang libo, grabe to.
<laughs> Ma, so, ngayon ko lang to gagawin, tsaka pangarap ko itong gawin to sa'yo eh. Ayan.
Ay, salamat sa Diyos.
So, fifty thousand, fifty thousand.
Wow, fifty thousand.
fifty thousand para kay mama.
Wow, Lord, thank you, Lord.
<laughs> Ayan.
Salamat, Diyos ko.
<laughs> Sabi niya kasi sa akin, epe, bibigyan ko dapat siya ng gold na kwintas. Eh sabi niya, ipera, ipera ko na lang daw.
Ay, hindi kasi ako doon.
<laughs> Yung ibibigay ko sana ano gold sa kanya, necklace.
Gusto mo. Ay, ayoko ito pinadeliver ni Winnie. Oh, ah, oh, ah, kwintas, oh, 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 gold.
Sabi niya, ipera ko na lang daw. Hmm. Yun. So, ayun. Ito, fifty thousand para kay mama. So, ito mama. Ikaw.
Wow!
<laughs>
Oy, yung mangungutang dyan, huwag kayo lalapit sa akin, ha? Kasi wala, wala pa ngayon, mahirap maniningil.
So, ito. Ginawa ko, ayan.
Salamat sa blessing sa Lord.
So, ginawa ko tong video na to kasi, ginawa ko tong video na to kasi pangarap ko.
Naulit na naman. Aklaw, salamat, Klaw. Nandun ka na sa taas, umakyat ka na sa taas.
<laughs> So, ginawa ko tong video na to kasi first time ko tong gagawin kay mama. At saka, ano, para pagtanda ko, hindi naman natin habang buhay kasama yung magulang natin. So, at least, may remembrance ako. Wag naman sana, syempre, lahat naman tayo darating sa ganun. At least, nagawa ko kay mama to na mapasaya siya. Na nagawa ko yung pangarap ko sa kanya.
La, la, la.
<laughs> So,
All, all, all. Sana all, sana all, panalo palagi.
<laughs> so ito, so ito, fifty thousand.
Hi, hi, hi. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
First time ko to gagawin sa mama ko.
Wow, fifty thousand bigay sa akin.
Kasi usually, ang pin...
Okay lang, thank